Welcome to R N D Y Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Siyam na oras at apatnapu't pitong minuto ng umaga, isang F sixteen fighter jet ng U S Air Force mula sa ikaapat na raan at dalawamput isang fighter squadron ang dumaan sa himpapawid ng Red Sea, nagsisilbing air cover para sa isang naval task force na naglalayag malapit sa baybayin ng Yemen. Sa mga burol ng Hoda, lihim na nag-activate ang isang Houthi C six missile system. Ilang segundo lang ang lumipas, dalawang missile ang pinakawalan, lumipad ng halos tatlong beses ang bilis ng tunog. Nag-alerto ang radar ng F sixteen at mabilis na kumilos ang piloto. Naglabas siya ng flares, nag-activate ng countermeasures at sumisid mula tatlumpung libong talampakan pababa sa labinlimang libo. Isang maling galaw lang, maaaring naging headline ito. Pero hindi tumama ang mga missile at dito nagsimula ang pagbabago. Eksaktong alas nuwebe trenta ng umaga sa Red Sea, dalawang missile mula sa Houthi rebels ng Yemen ang pinakawalan. Target ang isang U S F sixteen fighter jet at isang M Q nine Reaper drone na nagpapatrol, ngunit nagmintis ang mga missile. Hindi ito dahil sa depekto, nag-trigger ito ng mabilis na military response. Hindi handa ang mga Houthis sa magiging kapalit. Hindi ito ang unang beses na tinarget ng Houthis ang U S. Pero ngayon ay isang high-value fighter jet ang pinuntirya nila and nabigo sila. Ilang oras lang ang lumipas, umatake ang puwersa ng Amerika. Nagbigay ng malinaw na mensahe. Ang himpapawid sa Red Sea ay hindi na basta mainit, naging mitsa na ito ng mas malawak na tensyon sa gitnang silangan. Bakit nga ba binanata ng Houthis ang isang U S jet? Ito ba'y mensahe para sa Washington o isang pagkakamaling pagsisisihan nila? At paano sumagot ang Amerika? Agad kinumpirma ng U S Central Command ang insidente. Isang U S fighter jet at isang M Q nine drone ang pinaputukan ng surface-to-air missiles mula sa posisyon ng Houthis. Parehong ligtas na nakabalik ang mga sasakyang panghimpapawid. Ang mahalaga, hindi lang ang mintis ang usapan, kundi ang katotohanang nagawa ng Houthis na umatake sa isa sa pinaka-advanced na fighter jet ng mundo. Ang tanong, bakit? Ayon sa military experts, pinaniniwala ang gawa sa Iran ang mga missile, marahil mga binagong bersyon ng Sayyad o Raad series, mga missile na dinisenyo para tumarget sa mabilis na sasakyang panghimpapawid. Dati, kadalasang pinupuntirya ng Houthis ang mga barko ng Saudi, mga tanker o mga drone. Pero ngayon, sinadiyang tinarget ang isang U S fighter jet, isang mapanganib na hakbang. Sa loob lamang ng ilang oras, naka-high alert ang mga barko ng U S Navy sa Red Sea. Nagpalipad ng F A eighteen jets mula sa pinakamalapit na aircraft carrier. Pinaigting ang reconnaissance sa baybayin ng Yemen. Dahil nagmintis ang mga missile, nagkaroon ng green light ang U S military para gumanti. Habang pinag-aaralan ng mga analysts ang nangyari, natukoy nila na ang missiles ay pinakawalan mula sa isang bulubunduking lugar malapit sa Saada, isang kilalang kuta ng Houthis. Pinaniniwalaang mobile ang mga launch platform at agad inilipat matapos ang atake, pero nahuli pa rin sila. Nakuha ng U S satellites ang heat signatures at trajectory ng mga missile. Ang M Q nine Reaper drone naman ay nakakuha ng high-definition video ng mismong launch. Mahalagang ebidensya para sa Pentagon. Hindi na naghintay pa ang Amerika. Paglubog ng araw, nagpakawala ang U S forces ng precision strikes gamit ang cruise missiles at F A eighteen jets mula sa carrier group. Tinarget nila ang missile launchers at radar stations ng Houthis sa northern Yemen. Ayon sa unang ulat, matagumpay at proporsyonal ang mga strike. Pininsala lamang ang mga military asset na direktang may kinalaman sa missile attack. Lumala ang sitwasyon. Simula noon, hindi na lang basta depensiba ang U S sa rehiyon. Inilipat ang mga barko tulad ng U S S Laboon at U S S Mason para gumawa ng overlapping missile defense zones. Sa mga barko, agad na inalerto ang mga crew. Inaasahan na ang mas madalas na hostile action. Military analysts sinabing malinaw ang mensahe sa Houthis at sa kanilang taga-suporta, lalo na sa Iran. Hindi na lang kami nagdidepensa, handang-handa na kaming umatake kung kailangan. Mula noon, bumagal ang missile attacks ng Houthis sa mga U S target. Intercepted communications nagpapakitang nagdadalawang isip na ang mga leader ng Houthis kung dapat pa bang umatake ng direktang laban sa U S. Anong naging pagkakamali ng Houthis? Nawala ang moral high ground kapag komersyal na barko ang tinatamaan, nakukuha nila ang simpatya ng mundo. Pero pag fighter jet ng Amerika ang target, gera na ito. Mabilis ang tugon ng U S military. Hindi ito katulad ng diplomatic delay kapag drone ang tinatamaan. Ang banta sa buhay ng U S forces, sinasagot ng aksyon, hindi salita. Nagbigay sila ng impormasyon, nakita ng Amerika ang mga missile sites, radar positions at iba pa. At mabilis itong winasak. Ginawa nilang pangunahing target ang sarili nila. Hindi na lang proteksyon sa shipping lanes ang misyon ng Amerika, kundi aktibong pagsupel sa Houthis. Kaya ngayon, ang Red Sea at himpapawid ng Yemen ay mas mapanganib na kaysa dati. Matapos ang mintis na atake, dumami ang drone surveillance at satellite monitoring sa northern Yemen. Lumawak ang deployment ng mga tropa ng Amerika sa Gulf region. Binago ng U S ang estratehiya. Hindi na kami maghihintay na umatake kayo. Uunahan na namin kayo. Pandaigdigang reaksyon. U K, France at Germany sinusuportahan ang U S response. U N nanawagan ng maximum restraint pero maraming diplomats ang nagsabing may karapatan ang U S na gumanti. NATO nagbabala sa Houthis sa maaaring malalaking kahihinatnan kung magpapatuloy ang mga atake. Ngayon, muling nasa bingit ng digmaan ang Yemen. Ang Red Sea ay isang flashpoint. Ang buong mundo ay nakabantay.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.